Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Naitanong nyo rin ba ang tanong na kung marami bang mga Muslim na naninirahan sa bansang Israel? At meron ding mga nagtatanong mga kaibigan na kung meron bang Arab na kasapi sa I D F o Israel Defense Force. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito mga kaibigan. Bibitinin ko lang muna kayo ng sandali mga kaibigan. Kung gusto mo ang ganitong mga content, pasubscribe naman para maging updated ka sa ating mga future uploads. Now back to the topic mga kaibigan. Marami bang mga Muslim ang naninirahan sa Israel? Ayon sa statistics mga kaibigan, as of twenty twenty-two, umaabot ng eighteen point one percent ang population ng Muslim sa Israel at umaabot ito ng one point seven hundred seven million katao. Arab dito ang pinakamarami mga kaibigan, sila ang major population of Muslim sa Israel. At ayon sa ibang Muslim na naninirahan sa Israel, payapa raw ang kanilang buhay sa Israel. At doon na rin sila nag-establish ng kanilang negosyo o hanap buhay at ayon sa kanila mga kaibigan, tiwasay raw ang kanilang paghahanap buhay sa Israel. At marami ring mga Palestinian mga kaibigan na nagtatrabaho sa Israel. Subalit sa pagsiklab ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, may mga nauulat, di umano, di umano mga kaibigan ha, na pinabalik ng Israel ang mga Palestinian sa kanilang lugar for safety purpose. Ngayon, posible ba na may Arab na magiging kasapi ng I D F o Israel Defense Force gayong exclusive lang naman sana sa mga Hudyo ang pagiging army sa naturang lugar? Ang sagot ay, what do you think mga kaibigan? Well, ganito yan. Ang sagot mga kaibigan ay meron. In fact, hindi lang kasapi ng I D F, marami ring mga Arab na kung saan inilagay sa mga matataas na posisyon mga kaibigan. At alam nyo ba mga kaibigan, nang atakihin ng Hamas ang Israel noong October seven, ay apat sa mga nasawi rito mga kaibigan ay Arab o Bedouin. Ano nga ba ang Bedouin at paano sila naging kasapi sa I D F? Ayon sa dictionary mga kaibigan, Bedouin, a member of any of the nomadic tribes of Arabs inhabiting the desert of Arabia, Jordan, and Syria, as well as parts of the Sahara. Yun nga, apat na Bedouin ang pumanaw noong umatake ang Hamas sa Israel. Sa pagsiklab ng World War One hanggang World War Two, alam natin ang istorya na ang mga Hudyo mga kaibigan ay naging refugee sa Pilipinas under sa pamamahala noon ni Manuel L. Quezon, ang President of the Commonwealth.
Tinanggap ng mga Pilipino ang one thousand two hundred na mga Hudyo. Pilipinas ang nag-asikaso sa kanilang tahanan at ang kanilang mga pagkain mga kaibigan, tinulungan sila ng pamahalaan ng Pilipinas. At nang matapos ang Holocaust mga kaibigan at naibalik na rin ang mga Israelita sa kanilang lugar, ay nagtayo ang mga Israelita ng isang monumento na kung tawagin ay Open Doors. Ito ay upang pasalamatan ang mga Pilipino sa mabuting gawa na kanilang ipinakita sa mga Hudyo. Kaya nga pag ang Pilipino ay pumunta sa Israel, wala itong visa. Yun nga lang, kinakailangan nating magdala ng budget dahil hindi ka rin lilibrehin ng pamasahe sa eroplano at ang iyong hotel at ang iyong pagkain. But anyway, back to the topic mga kaibigan. Noong nineteen fifty, two years matapos maging independente ang Israel, inacknowledge ng pamahalaan ng Israel ang mga Bedouin sa pagsisitol ng mga lupain ng Israel at marami sa mga Bedouin mga kaibigan ay na-assign sa Gaza Strip. At noong nineteen seventy mga kaibigan, na-established ang Bedouin Scouting Unit sa I D F Southern Command. Kaya magmula noon mga kaibigan, merong Arab na kasapi sa I D F. At ang population ng Bedouin sa Israel mga kaibigan ay umaabot lang naman ng two hundred ten thousand. At karamihan dito mga kaibigan ay sa Negev Desert or south of Israel. At noong twenty twenty-one mga kaibigan, merong six hundred na Bedouin na nagboluntaryo at napasapi nga mga kaibigan sa military ng Israel. Marami rin dito mga kaibigan ay naging kasapi ng I D F na mapasahanggang ngayon mga kaibigan kasama ng Israel ang mga Bedouin na lumulusob ngayon sa grupong Hamas sa Gaza. Kaya hindi rin natin maikakaila mga kaibigan na may Muslim rin pala na military sa Israel. Maraming mga Muslim mga kaibigan na talagang bukas ang pag-iisip at talagang napakabubuting mga tao. Hindi porke Muslim mga kaibigan ay pumapanig na agad sa Hamas. Maraming mga Muslim na kinokondena ang ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel na kumitil sa mahigit isang libong ka mga Hudyo. Kabilang na riyan mga kaibigan ang mga bansang sumusuporta sa Israel gaya ng Ehipto, Jordan, U A E. Ang mga bansang ito mga kaibigan ay nagpadala ng pakikiramay sa mga Hudyong nasawi gawa ng pag-atake ng Hamas. Kung nakikilala niyo mga kaibigan, ang isang channel sa YouTube na kung tawagin ay Nas Daily, siya po ay isang Muslim, siya ay isang Arab Muslim. Sa kanyang post, sa kanyang channel mga kaibigan, mariin niyang kinundina ang ginawa ng Hamas. At alam niyo ba mga kaibigan, na si Nas Daily, ang kanyang C O O ay isang Jewish. Ibig sabihin mga kaibigan, pwedeng pwede pala maging kaibigan ang Muslim at ang Hudyo. Actually, hindi naman talaga kalaban ng Israel ang Muslim. Gaya ng mga Palestinian, hindi naman kalaban ng Israel ang Palestinian. May mga Palestinian na mga mabubuting tao. Ang tanging kalaban lang dito ng Israel ay yung mga militanteng grupo na mga Palestino. Yun nga ay ang Hamas. Maraming mga I D F o Israeli military mga kaibigan, kasama nila ang Bedouin na na-assign sa disyerto. At marami sa kanila mga kaibigan ay naka-assign sa mga borders ng Israel. Ibig sabihin, malaki talaga ang papel ng mga Bedouin o yung mga Arab na tao. Kasama na dyan mga kaibigan, ang mga Muslim from Jordan. At alam nyo ba mga kaibigan, noong twenty twenty, ang Israel Foreign Ministry inappoint si Ismail Khaldi bilang pinakauna na naging ambasador na Bedouin sa Israel. Can you imagine that mga kaibigan? Bedouin naging ambasador sa Israel. At hindi basta-basta mga kaibigan dahil ang Israel mismo ang nag-appoint sa kanya. Kaya marami ding mga Muslim ang nagdalamhati sa nangyayari ngayon sa Israel at Hamas. Dahil ang pinakatalo talaga rito mga kaibigan ay ang mga musmus, yung mga wala pang mga malay mga kaibigan gaya ng mga bata. Kaya sana ay matapos na ang gyerang ito para magkaroon ng kapayapaan sa Middle East. Ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito mga kaibigan? Maaring gamitin lamang ang ating comment section para sa inyong mga opinyon. Hanggang dito na lang muna ang videong ito. Magandang araw sa inyo and thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.